Yan ano, mga, mga idol no, mga mga kakakilala na tayo at magkakaibigan na. So dapat wala nang lihiman.
Hmm.
Dapat yung mga, di ba may mga, ano mo na may may sikreto kayo dyan.
Oo, dapat wala nang lihiman, no?
Oh, wala nang lihiman.
Tagal na natin
Mm, da
So,
magkakasama eh.
talaga dapat talaga alam ko man mayroon tayong mga ano, may mga tinatago tayo sa sarili
ah, so da- alam ko na,
Hmm.
natin.
oo, lihim, oo.
Dapat tayo lihim.
Tama.
Mag-best friend naman tayo ngayon, dapat sabihin natin kung anong
Tama.
Hmm.
nandito sa wala walang lihiman tayo,
Ano yung mga, di ba, eh, wala ba yung
Dapat,
mm.
magkakaibigan tayo, atin ah,
oo nga.
Magkaibigan tayo, mm.
tsaka atin-atin lang naman to, di ba?
Oo.
Atin-atin 'to, mm, hindi makakalabas.
Oo.
Wala na ba ibang makakaalam no?
Mm, mm.
Tayo-tayo lang din, di ba?
Oo, oo.
Dapat, ah, sabihin ninyo kung ano, anong
Ay, ikaw, ikaw ya, ano, ano, ano lihim mo dyan?
hmm.
Alam ko naman may lihim ka. Anong lihim mo?
Ako talaga, ang lihim ko talaga, yung lahat talaga ng mga ano dun, mga ninakaw ko yung mga ano, nakaw ko yung mga manok, yung mga
Hmm.
Hmm?
baboy, kalabaw, baka, magnanakaw ko.
Hmm. Oo.
Ikaw yun?
Hmm, nanakaw basta. Tapos yan talagang kinabubuhay ko, mm.
Hmm.
Wala naman akong natapos sa pinag-aralan, yan lang talagang kaya ko.
Yung kay Mang Karyo dyan, ikaw din ang nagnakaw nun.
Hmm. Oo, ako lahat, lahat ng ano, ako talaga nanakaw niyan, mm.
Ah, sa, ah, ayan, atin-atin lang naman tayong tat, ah, tayong, tayong tatlo lang naman.
Atin-atin lang 'to ha. Ah, oh, ay tatlo lang naman mm, yan to.
Yun yung kahina, yun yung kahinaan mo. Oo, oo. Oo.
Naku, ah, ano pa,
Talaga.
Ang kahinaan. Di ba magkakay?
maliban sa ano, aswang pa talaga ako.
Oo.
Hmm?
Hmm, aswang.
Ah.
Mm.
Kinain mo pa yung ninakaw mo.
Hmm, nga oo, aswang na, wala pati kan kinakain. Tapos hmm.
Tagal na natin magkakilala niyo. Ngayon lang natin nalaman to.
Hmm, na gano'n ba Hmm, hiluan pa.
Oo, eh, li, ni, kahinaan niya, nilihim niya kasi. Ah, hiluan pa ka?
Tanan na diya sa kuha tanan gud.
Oo. Ay, ay, anya, anya, di po, di, di, di ka, ma, di ka mangutana sa ako.
Mm. Kamo ikaw mo pud sulti ako lang pirmi yung kuan oh, ikaw unsa may imong kahinaan?
Ah, anak po gani, o pagka, kanang imong mga kwarta, kanang mga kwartang i, ano na yung mga pira, yung mga pira na i ano-ano lang dyan sa tabi.
Hmm.
Ay, nako. Nako, ako, ma,
Kawatan pud diay ka?
Ha?
oo, mabilis yan. Tas, tas, tas yung ano, yung,
Hala, pareho diay ta.
Yung pera ko nung nakarang araw, isang daan yun. Nawala.
ah, ngayon lang naman ako du- pumunta dino, dito,
Hmm.
Ah.
idol sa inyo. Hindi naman ako nun.
Ah, sige.
Oo, at saka,
Eh, ako pala nun, kun ako nakaw nun isang daan,
oo.
Hmm?
Oo.
dalawang daan ngayon. Dalawang daan yun, hindi mo napansin? Dalawang daan yun. Na nakaw ko.
Tas, tapos, ano pa ba yung, at atin, atin pa, atin, atin pa ito.
Ya, ano anong kay
Eh, pag, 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 yung kahinaan ko naman, eh, pag ako lang mag-isa sa bahay, nako, yung mga manok ko, lalo't mga inahin, ay dali yun sa akin.
ah, atin-atin na 'to. Hmm. Oh, ay ganun wala pala tayong pagkakaiba.
Dali sa akin.
Ganun, dinadali ino ano mo, ina
Ah, da- basta dali yun sa akin.
Ninanakaw mo.
oh, ninakaw mo rin?
Kahit sariling, ay, yung mga inahin ko doon,
Oo.
Hmm.
ay, sus, dali sa akin.
Ah, grabe ka naman.
Ay, dali sa akin.
Ah.
Oh, ikaw, ikaw dol.
Grabe.
Ikaw ikaw?
Anong kahinaan mo na, kahinaan mo doon?
Ang sabi ko hmm.
Eh, siyempre nagsabi na kami. Pero sa atin, atin tatlong, tayong tatlong na naman ito.
Mm.
Anong naman
Mm.
Ako, simple lang naman kahinaan ko.
kahinaan mo?
Yun na ba yung mga kahinaan nyo?
Yun.
Mm.
Sa Akin di naman ako masyadong ano. Ano lang naman. Ito, aswang.
Hmm.
Aswang, luan, aswang.
Biluan.
Oh.
Ikaw, kawatan.
Kawatan. Kawatan. Kawatan pud, kawatan pud ko.
Oh, pareho po dito.
Oo.
Hmm.
So, labi nag labi nag kanang ano, ah, basta kupit.
Oo.
Kanang ano, kanang oo, tas kanang magnegosyo, mamakal kog kabaw.
So, mangupit ang kwarta. Hmm.
Asus. Gamay bula-bulatik lang anang mga tao. Kuha ko na ng kabaw.
Uy.
Murag gig magwang lang sa pangayo.
Grabe.
Oo, ingnon nako, ingnon nako.
Uy, mate.
Ingnon nako nga 10,000 sagad na na.
Hmm.
Pero katunga akong tubo ana.
You know,
Uy, mabe.
Oo.
Hala, tuso,
matuso pa. Tuso
Tuso, mao na.
tuso pa talaga.
pa talaga.
Adi, basta ato ato ah, ma, ah,
Mm.
Oh, sige, sa atin lang.
sekreto, sekreto natin.
Hmm, secret.
Mantay basig naka, nabay nakabati ba?
Mm.
Nawala.
Oo, wa wa nakabata. Nya unya kini si ato kinag ano unsa man ani?
Awa, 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 ay, ay. Ikaw, ikaw, eh, sulti pod to, basig, isumbong mi nimo.
O, sa, oh.
Ano sa di mo ka magsulti pod?
Ang, ang sa akin lang kasi, kahinaan ko lang kasi.
Ano sa magkagamay raman? Kamay mas isulti. Hmm.
Mahirap yung kahinaan ko eh.
Hmm.
Oh, ano ano naman 'yon?
Baka magulat, baka magulat kayo kung anong kahinaan ko eh.
Sabi, eh, sabi mo na. Oo, kami nga, nasabi namin ikaw, ay, di, hindi kami mapayag na
Oh, oh, sabi na namin baka pag ano
Sa bagay, hindi naman sobrang malaking kasalanan din yung kahinaan ko.
maano. Sabi ko, wala man tao dyan, oh. Hmm.
oh, ano pa nakahinaan mo naman?
Ano, anong kailangan?
Ah, tayo tayo lang naman.
Kasi ang, oo nga, kasi ang kahinaan ko kasi,
Ay, tayo lang naman.
Mm.
Hmm, sabihin mo.
'di ba, pag
Oh.
Ano?
nagkukwento kayo ng ganyan,
Oo.
Mm.
tapos kwinento nyo lahat sa akin,
Mm.
Oo, oo.
Na dapat, magkwento ka rin.
tapos bawal malaman ng iba.
Oo.
Mm, bawal malaman.
Bawal na malaman ng iba.
Ang problema ko kasi,
Ang problema.
Oh, problema ano problema din?
hindi maiwasan ng bibig ko, ikwento sa iba yon.
Ha?
Uy!
Yun yung kahinaan ko.
Ah, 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 ano kahinaan mo?
Yan kailangan mo?
Yung hindi ko kayang i- i- ikitikom yung bibig ko at nakakwento ko sa iba lahat ng mga alam ko.
Oh, ano, bakit anong gawin natin? Uy! Madya may kamera.
Kahinaan mo yun?
Kailan, kailan mo yun?
Hmm.
Hindi ka nakakapagtago ng lihim?
Hmm.
Mm, hindi. Yun. Hinga.
Yung ba
Ah! Bakit naman?
Nagkatitigan.
Nako, yung sekreto natin ipagsasa
Yung sikreto namin. <laughs> Anong gawin natin ito? No.
ipagsasabi mo pala.
Mm.
Nako, bakit pa natin sinabi din na yung ating
Bakit natin sinabi?
Ay, di ko naman kasi kayo tinanong.
Nako po.
Ba't niya sinabi sa akin?
Sana magsabi tayo ng ating mga lim, mga ating um.
Uh, tayo atin-atin lang, yung pala yung kahinaan niya.
Inaan pala.
Nako.
Paano yan?
Ay, makikwento ko to sa iba.
Lagot. Lagot tayo nito.
Alam ko tayo, mm, Tapos wala na.
Patay na. Akala ko ba magkakaibigan tayo din eh.
Mm-mm.
Yung pala yung kahinaan niya.
Ay, kala ko magtatalik tayo, magka, matalik tayo magkaibigan.
Kaya nako, mag maghiwa-hiwalay na nga lang tayo ninyo.
Uh, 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 dati na,
Ano ba yan? Anong klase ba?
Huy!
saan na kayo pupunta?
Ay, ay, ano ba itong kaibigan pala natin?
Ah, hindi pala ito magandang kaibigan.
Hindi makapagtago ng sekreto.
Kala ko ba magkakaibigan tayo?
Hindi ko na lang sana.
Mm, mm.
Hindi ko na lang sana sinabi sa iyo yung kahinaan ko.
Sana hindi na lang sinabi ko, ay, sus, ano, wala na.
Oo, nako, hindi pala ito.
Hindi ko naman ikikwento sa iba
Mm.
Hindi hindi pa hindi pala ito mapagkakatiwalaan.
yon.
Hindi pala maka ano maka makapagtiis.
Hindi pala makapaglihim.
Pinagkukwento yung mga lihim natin. Nako, tara na.
Oo.
Uwi na tayo.
Ngayon, uwi,
Uwi na.
Hindi!
uwi na tayo.
Pipilitin
Uwi na tayo.
Uwi na.
ko naman hindi sabihin.
Um, yo, baka ano eh.
Ay, nako, nako. Hindi pipilitin. Nako po, tara na.
Nako pa.
Tara na. Tara na at yung mga chismosa, yung mga chismosa, yung mga chismosa, ay, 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 yung mga yung mga
Ano, ano, Chismosa man talaga yun. Uy,
Hmm.
chismosa diyan. Nako, tara nagbabantay.
Yan.
Tara na.
eh,
Tara, tara na.
Chismosa pala yan.
Okay na, okay na.
bakit, bakit, sabi, sus, um, pwede ba natin bawiin?
Okay na, pati yan. Nako, nagtiwala pa naman tayo diyan. Ah, hindi na. Nalaman niya na eh.
Ay, hindi na.
Kala ko magkakaibigan tayo, walang iwanan.
Yun lamang.
Oo. Tara na, tara na.
So, ano na? Ano na lang dito? Ano na mangyari dito? Ano?